My God. Ug ulan. Lakas ng ulan, guys. Lakas ng ulan, no. My God. Lakas ng ulan. Sa bukid ni guys, sa bukid. Kusog sa ulan, no. Grabe ah, ulan.
Oh my God! Wow!
Lakas ng ulan, guys. Baha, no, baha, oh. Grabe ulan yun. Grabe. Ah, grabe ito Ay ay. Ha? Kan. Eh tala dia bisyo bo. Taon dang minum.
Hmm.
Oh, gabi to slam gal tagay to ku.
Ha?
Nami gal tagay kami to ku bang lande. Bang lande galabek, baik ku galabek lagi. Minum aja di daw gyoles pasingin tamil daw kan purdi.
Ano daw?
Purdi.
Oh.
Pasa ni utang ni motoron. Ek mum prapo.
Ano tindahan mo?
Ya, patale ito minda terus pas wali lat mindarit.
Doon ra silinganan do pamilya.
Eh, ya, silingan siguro. At ini mula mga simbahan mga bali-bali nito.
Ya.
Ya, simbahan Baptis. Ito ni mga bali nito na iba ni simbahan ni Kililan. Ito ni mula mga bi.
Ito kal pastor.
Ito, iya mga silang.
Ah.
Balay do guys, uh, ulanan. Di anog bagyo. Tapos nag-ulan guys. Tara, nagbaha na. Baha na guys. Oh. Okay guys, no. Baha. Tabok karon guys, tabok na. Kaya na, kaya. Di makaya guys. Balik na. Morning lugar na mo diri guys. Kasi gusto mo gana, kung gusto ganahan mo diri magpasyal, pasyal guys, oh. Nice ang nice ang lugar guys. Bugnaw. Walay uh, dili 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 mingaw pero alingaw guys.
Tara guys, oh. Yan. Yan ang tatapog, tatabok, tatabukin natin guys. Yan. Kung gusto mo magtabok guys, dito ka sa may malalim guys. Pero malalim yan guys, siyaw ko. Okay na guys. Oh, ah, guys, baha guys. Ah. I-post muna natin to guys. Kasi magtabok tayo guys. Ito ako magtabok guys kasi hindi masyado malalim. Oh guys, malalim guys. Hmm? Wow. Oh. Wow. Grabe. Maglam ulo guys. Maglam ulo. Maglam ulo oh. Na medyo malaki-laki na. Oh. Nani man gyud ni siya sa mga kay kung magbaha. Sa magulan, magbaha gyud ni guys. Ba, ang cute. Whew. Hindi rin magulan eh. Oh, grabe. Grabe ang nahitabo kanina guys. Sa ulan. Grabe oh. Baha pa. Whew. Ano na itong baha guys oh. Ah, una. Lungagan pa sa isa ka kuan guys oh. Ako na kayo guys ang baha. Kas ng baha guys. Whew. Oh. Ah. Nana siya guys pero kuan kanang gamay na tanawon pero kusog din na. Kusog, pwede na ka maanod nun guys. Pwede na ka maanod. Oops, oops. Mamping kay basin mahulog itong kamera. Oh. Wow, nice guys. Oh.
Grabe. Itong kamera guys. Baha rin. Ah. Oh my God. Malaki na guys. Oh my God, lumalaki na. Ang dako ng baha. Ay, di nakatabok kabayo ron ba? Oh, ni dako yun siya oh. Lah. Sao na lang ning mga motor karon. Aw, ma muli ani. Guys, ayaw kalimot pag-subscribe sa channel guys ha. Pag-subscribe please. Wala na.